Dako kay isda guys, hinatag sa silingan guys, oh. Libre kay mga sud-an dire guys, oy.
Asa man na nako ibutang taon oh?
Kada kay amo ra man ang hiwaon god. O dagko kay guys, so ngano ngano gihalsa pa man na nimo?
Dili ari ka. Naman kay dako kayo.
Bang, wala na dito na ipahiwa na.
Dadon lagi namo. Ready na gani ko, mulakaw na gani ko.
Bang, ay na dili ayaw pagbaga ka taon.
Ay ignore na ko. Mapiway da.
Uy, ag tinai ani ha.
Oh, ang tinaibang ko ana kay aron mo kuan.
Og atay.
Sige. Yala. Dayong ta.
Ya kay basig isagol-sagol niya na.
Dili oy, lisod pod, madahan.
Ayaw isagol ha.
Dili sagol-sagol oy.
Kay basig di na siya.
Salo na daw.
Hindi kay maadto ko dito, magbantay ko.
Ang salona, ang salona masbus.
Aray ko kachot lang.
Dali ya.
<laughs> Init kayo guys. Wop. Mm. Akong kauban guys oh.
Haras kayo.
Haras kay guys mulakaw. Pag gani ta ka ready magkadusmo-dusmo agi ta guys sa kuan guys.
Uy, dili ka magdalag ba?
Wala man koy box. Sulod ra ni siya jud kay dili pwede sa gawas kay madaot ma.
Uy, nagtulo. Timpa.
Jud kuha kag kuan dito. Butang dari kay kuha kag box dito, sudlan.
Di man hugaw man.
Sige na. Dili ra wala may problema ng hugaw na nasa plastic ra. Hi guys. Inita kay guys sa kuan oy. Na dili sa jugo kapang limpyo sa taas guys. Abi nimo limpyo na ba ang takoron sa taas, taas guys kay kuan na baya. Oh, ano na? Alas do, alas diyes na ni mata ko amo atong sa taas pero dili sa guys kay napoy trabaho magpahiwa pa ko sa isda dito sa palengke guys kay dili na mo kaya hiwaon, di mi kabalo maghiwa kay perting dakoa guys. Gibang ang kutsilyo.
Ano ang may tulo?
Dili ra na ana ra basta mapatungan lang siya. Basta na rin siya mapatungan kahit na di mataklob.
Wala na sulod.
Oo. Sige oh. Basta mapatungan lang.
Ayaw biyag ko ano ng WhatsApp kay gamit ra.
Okay? Mm. Ipatong nato.
Ang sa balutan.
Ngedot lang.
Ipababa ang taklob. Kay ma maparara man na nimo.
Maglisod na, maglisod naman dayon ko og kuan niya.
Di, di na takloban.
Taklob. Aray ko.
Oh, ganyan. Di na takloban, basta di lang ma.
One, two, three. Aray ko. Up.
Senior citizen day.
Oh, senior citizen na yan guys. Pero kusgan pa.
Kuya.
<laughs> Puro biyag, bye. Uh, init. Biyahita guys. So, diba di? Padulong na to sa palengke guys. Ato na ipahiwa ang atong isda.
Hinatag ra to silingan guys. Presko pa pud to siya kay guys, kay diri ra to siya gikuha sa kuan lokal ra. Dili to gikan sa laing lugar nga laing city diri ra. So presko to siya. Ay ka-cute sa mga bata. Asa naman pud ako pagbayad? Now, kita ninyo guys, dagat na siya guys. Diri ra to siya duol gikuha sa diri rang dapita to guys, mao nga presko ra gyud to siya. Kay kainit na. Pagkainita na sa dalan guys. Init ang dalan guys. Uy, basa na kay singot. Lakaw lang ko mga pila kalakaw guys. Uh, inita uy. Nabasa na ako singot. Giuhaw pa jud ko guys. Wala ko kabalo og tubig guys. Uh. On the wings of love. Mo ni siya corniche sa Ras Al Khaimah guys. Or kanang daplin sa dagat ba. Mo ni siya daplin sa dagat sa Ras Al Khaimah. As you belong to me. Dool ra man pud ang palengke diri, ang isdaan sa mga guys, mga ten minutes. Ay, yala, yala, go. <laughs> Yala, yala, go. Yala, yala, go. Yala, yala, go. Gid boy punta mga langga no kay para ino puntag buotan. Pero hadlok lang, di pa ning hadlok pero respect lang ta na lang mga Arabo guys kay Arabo gana sila, na sila sa ilang kuan territory. Ay, pagkabasa sa akong likod. Up May gani, naka-break, naka-breakdown. Break it out. Yala go. Yala go. Yala go. Yala go. Butan kay ta guys no, siguro ta giveaway no. <laughs> Dali na kay alas onse na, manarado na ang fish market. Magsarado na gud ang fish market. Magsarado na ang fish market. Ay, kainit guys. Bilisan natin. On the wings of love, up and above the clouds. Tama na, kay na. Kap C P R ni Lala. Dagat gihapon na guys no. Hangtod maabot ta sa fish market guys. Dagat na gid ang atong agian. Uy, to ay kamunggay dapin guys oh. Akan lami as kalamunggay oy. Pero man ako pang kalamunggay speakers guys. Ang silingan sa atbang di ay. Ano ko nananghid guys ay kay ako kabalo kisay tagi ato nila. Nasa apartment man to. Yes, you belong to me. I'm yours. Tama na. Kaya C P R lagi ni Lolo lagi. <laughs> Aray, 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 naku. Dagat gihapon ni atong giagian guys. Karon ako sang padyan guys kay. Yan na pod. Wait ani guys.
അതല്ല.
Eh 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 okay. Hati.
Canada Canada
Palitan niya guys.
Canada. هذا في موجود ثلاثة وثلاثين أنا اشتري. أنا أعطيت مشان قبل سبعة وثلاثين بس كيلو أعطي أعطي عشرة ثلاثة ثلاثين. هو رنا شوي كبير.
Presko po na siya guys. Kinsa siya?
Kalbo.
Ha?
<laughs> Umar.
Daghang sudan guys, bibuka ang kay mi dako kayo nang uban. Kani. Ano nakakaon ng kong alak?
Eh? Ha?
Nakakaon kong alak ba?
Tarong og pungko di angay.
Ano ba ko magbuko ana? Pag mo, nagluto ana, diya, magbuko kay ana lang. Hala. Ana ka maglingkod. Di ka mag... Ana! Hmm. Unsa man ingon sa katong gipos? Kinahanglan ana ka maglingkod. Di kay
Iya man gigukod na yung kamera god.
di mo gibantay na kung pag Isura ko tanawa lain kay natawan natawa ko likod magana ko. Kinahanglan ana ra gyud. Hmm. Ana.
Okay, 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 okay. Oh, mangga na siya. Lisod pod og apple. Mo mangga guys no. Oh. Napod mi mangga diri. Gikugihan pa ni namo og kuan. Bubo. Oh, daghan siya bunga. Balami, tamis din siya mahinog. Indian mango. Oy, ako dang i-flex og ako dang ipanghambog sa inyo amo ang kuan. Amo ang sangig nga gikan pas Pilipinas ang similya ani niya. Humot kay na guys ang among sangig. Sangig. Kaila mog sangig guys? Ano siya sangig. Ngit lang. Humot kayo. Oh, di ba ang mangga guys? Oh, palungpong pod siya ay. Na malungpong pod. Mm.
Na partner kay ni sa ginamos kay naghimo sila siya og ginamos guys nga kuan. Dilis. Na oh, naka-enjoy naman panoorin ang ano, ang mangga.